Abangan nyo to, maabangan nyo mga idol, abangan nyo. Pababalatan ko na ito ngayong araw na to mga idol. Yan. Oh, pakalakas ang hangin mga ka-idol oh. Pinaputol! Oh! So yun mga idol, welcome back ulit sa aking YouTube channel. Yan, bali for today's video, gusto ko lang kayong i-update sa ginawa kong malaking sarangola. Yan, bali mga idol, maglalagay lang ako ng shoe glue. Paglalagyan ko lang ito ng shoe glue. And pagkatapos natin lagyan siya ng shoe glue, magpapalipad tayo ng sarangola. Yan. Bali habang tayo nagpapabalat nito mamaya, ay ating itatambang yun. So uwi daw si Jero, hiramin yung motor ko. So dapat lagyan natin siya ng shoe glue mga idol para hindi siya nagalaw-galaw. Kasi ito may mga bangka to mga idol. Para in case of emergency, hindi siya matutupi. Yan mga idol. So gusto ko lang kayo i-update dito sa ginawa nating malaking sarangola para meron kayong aabangan sa susunod na video ko. Yan mga idol. Pero magpapalipad tayo ngayon mga idol. Dalawang sarangola, isang pinalayok at isang
Hari mo, Chicago Wall, diyan na.
at isang tura-tura. Tapos may binubuo pa raw si Jero isang Chicago Bulls mga idol. Ang laki din mga idol, mamaya ko ipakita sa inyo. Yan. Bye, pakita mo sa video yung ating papaliparin. Bali mga idol, nilagyan ko siya ng shoe glue kasi para pantayo, hindi siya nagagaga-, naggagalawan. Kasi mahirap pag naggalawan to sa taas. Yan. Lalagyan natin siya ng mga shoe glue. Yan, mga shoe glue. Yun. Boy, video mo nga yan, boy. Video mo yung papaliparin ni natin.
Oh.
Pakita mo, pakita mo. Hmm. Yan. Ibuhatin mo na lang cellphone. Yan mga idol, ang papaliparin namin ni Jero. Samahan nyo kami sa baba. Yan.
Akala ko to!
Mga bagong mga bagong gawa, mga idol.
Malubay pa to, malubay pa to.
Yan.
Basic lang to, basic lang.
Samahan nyo kami sa baba. Paliliparin lang namin yan at aming itatambang. Yan mga idol, sa mga bago pa rin sa channel ko, baka naman mga idol, makikisubscribe naman ng channel natin para updated kayo sa ating mga palipad na sarangola. Para updated din kayo dito sa ating malaking sarangola na to. Kasi ito mga idol, binangkatan ko yung patindig niya. Binangkatan ko yung paripa niya. Yan, para hindi na tayo mangangamba if ever na siya ay kumuan sa taas, tumupi. Tutupi yan eh. Siyempre, unahan na natin yung mga magko-comment na malambot yan, Kuya Franz, hindi niyan kakayanin ng hangin. Hindi naman. Pati bakit kayo magpapalipad sa sobrang lakas ng hangin eh, kung alam niyo namang malambot ang sarangola niyo, di ba? Ganun lang yun mga idol. Simple mathematics. Cannot be solved. Di ba? Huwag kayong papalipad ng hindi kaya ng sarangola nyo. Hmm. Eh, oo. Ganun lang ang diskarte doon.
Yan mga idol, nalagyan ko na siya ng mga shoe glue. Hindi na siya magbabago ng lipad. Magbago man siya ng lipad pag malakas lang ang hangin. Yan. So samahan nyo kayo mga idol sa baba. At ari ating itetest fly na. Ay, itetest fly na, itatabi muna. So update ko kayo kapag ito ay may pabalat na mga idol. Yan o. Medyo malaki-laki ito. Yan mga idol. Yan. Tapos dito isisingit natin yung sumba niya. Yan. So yan mga idol. Tatabi ko muna to. Baka ito yung mabagsakan dito ng mga mga gamit-gamit. Jira, pakita mo nga doon. Pakunin mo ako dyan. Yan mga idol. Abangan nyo ito. Maabangan nyo mga idol. Abangan nyo. Pababalatan ko na ito ngayong araw na ito mga idol. Yan. Mamaya na ulit. Okay. Pinutin mo na. Yan. Tara mga idol. Yan pa mga saranggola rin. Oh. Marami pa. Yan.
Mamamay.
Aray, tatambang namin mga idol pag lumipad. Wala oh. Hindi na makabili si Jiro ng short ah.
Ha?
Hindi na makabili ng short.
Butas eh.
<laughs> Basta, basta saranggola.
Ay, pang saranggula war ay daw. Pang-ayos lang yung pagiging nagkakayas.
Oo. Ayun. Eh, wala naman tayo sa bagay. Pasaka na tayo magmumula na.
Pag, pag ako'y nakakalayo-layo na, tingnan niyo ako paporma.
Oo.
Just in statue.
Yes, just <laughs> shout out. Lahat nga, gano'n na. Hindi nangingitim ang baka kapag mainit.
Ang unggoy, sabagay, kahit ang tulog ng tatlong araw sa init, at may sadya.
Mga idol, ang tropa nyo ay si Jiro po. Si Jiro lang po malakas.
Pag naman ako mga
Yo, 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 yo.
pag naman po ako mga idol, ay ako sa ibang lugar, tingnan niyo ako kung paano pumarma. Stupid!
Kala mo rin may napaka-forma yan ah.
Wala naman ako masamang intention sa iyo.
Abo.
Ang gusto ko lang para ay konti intention mo. Really? Because it's my face? Stupid! <laughs>
<laughs> Sari-sari. Mga idol, nandito na tayo sa ating paliparan. Yan.
Do it today?
So, mga simplihang papagayo ng mga bagong yari. Ang ating paliparan.
Pinalipad ay dala.
Saan?
Paparya.
Medyo mainit. So, dito muna tayo, mga kaidolo.
Yung mga problema sa tali ko, di ba kayo saranggola?
Ah, tula, tula, tula. Oh, pakalakas ang hangin, mga kaidolo.
Yun. Eh. Ayos na mga idol, yung isa. Lumipad na ho. Napakainit. Ah. Yeah, mga idol. Napakainit mga idol. Napakalakas ng hangin. Napakalakas ng hangin natin mga idol. Oo. Lakas ng hangin mga idol. Oo, tupi. Alay, yung kun eh. Tura-tura. Ayun yung tura-turang malaki oh, mga idol. Pinalitan nila ng pabalat. Yan oh, pinalitan nila ng pabalat mga idol. Yung tura-turang malaki. Oo. Tupi oh. Pinalitan nila, hindi pala, Pilipinas pa rin. Pilipinas pa rin pala ang design. Ito, taliari, tatalang ko. Dali mo na doon kay Jero. Bababa ka lasa eh. Ibababa nga ni Jero. Bakit kaya? Mga idol, yung tura-turang malaki oh. Kita nyo? Yung ginawa natin tura-turang malaki. Binababa ni Jero. Yan. Alin naman isa. Binababa ni Jero mga idol oh. Baka may may ayusin siguro. Susok sa gihingan. Sorry mga idol, lalagyan natin parasukat. Ay parasukat yung kwan. Yung tatalian lang natin. Di palayok mga idol. Kaya mo paliparin. Paliparin mo. Kaya tayo mo doon. Lang. Ang gandang manayog nun oh. Gandang manayog nung malaki yun oh. Panayo na panayo na eh. Oh, ang ganda para pinako eh oh. Di dala doon. Ito po tol. Okay, oh, tayo mga idol oh. Di ba yan, tura-tura nalipad? Ang laki. <laughs> Ang laki daw. Gawang Kuya Franz. Tura-tura, the big kites. Yun, bumaliktad na. Naputol pala mga idol yung isang cable tire, kaya pala binaba ni Jiro. Naputol. Mga idol, yung tura-tura natin ginawang malaki. Nandyan lang. So, mga idol, yung ginawa natin tura-turang malaki. Yan o, yung ating ginawang malaking tura-tura. Bigyan natin sa mga tropa pits. Yan, nalipad din ngayon. Mga idol. Oh! Oh! <laughs> Nisira. Okay. Hawakan ko na. Pagka lumipad, lulos mo na agad lahat.
Ang laki. Aw! Ayos na mga idol, nalipad na. Yan. Nalipad na ang ating mga papagayo. Ano papakalaki jiraw mga idol. Nakatak lang yung P C. Natanggal pala yung cable tie kanina. <clears throat> Ang nangyari dyan? Yan, lulusin lahat yan.
Ano yung sumba? Ang galing kay Bultar.
Yan, lulusin lahat. Yan, lulusay lahat. Kung may lululos, kung may lululos pa. Natanggal ka ng sumba.
Buti may bakang tinano kay Bultar.
Meron ka. Apat ng cable tie niya na.
Putol nga, dalawa.
Putol pala. Kaya pala binaba.
Gumayon, kita ko eh. Gumayon kayo yung sumba.
Hmm.
Wala akong tunog. Malakas. Ha? Ilulus na. Ah, Kuya Brad! Kuya Brad! Dapat daw no sa baba.
Ah, ah.
Eh! Eh! Guntan tanan, Jay!
Op. Okay na, tabangin sa saging.
Ya, ikot. Kita mo.
Tabangin sa saging.
Hindi. Ano, ito mo sabi. Pag na lumipad, si Kulang to siya rin. Kami tayo, sino ko?
Na.
Doon na.
Kay Kuya Andy ah, may tinda. Kay Kuya Andy may tinda.
Hinande, marami.
Ang damay. Ano Kuya Andy? Namin yung di marijuana.
Hmm. Kay Andy, marami.
Kay Kuya Andy ka, madami. Ukoy, kina Kuya Andy, madami.
Doon kayo magpabala, doon kayo kuhan, doon kayo mag... Ah, shoutout sa ating mga tropa pits. Doon kayo magkuhan, kay Boss Andy.
Kay Kuya Andy, madami.
Ito yung ginawa kong eroplano malaki. Ang tayog.
Oo.
Yung malaki.
Oo.
Mga idol, ako sa katayog ano. Ha?
Binili yun.
Binili yun? Parang hina ng hangin. Ang init.
On.
Mabibitawan pa. Mabibitawan pa. Mga idol, ako kakainit. Mag-overheat ang cellphone eh. Dini sa kabila. Dini sa kabila.
Tayo, lagot aray.
Balay.
Balik yung pakpak. Nasaan?
Balay ang pakpak.
Nasaan? Ulo.
Huli ko na balot.
Bali nga.
Ay, malaki.
Oh, sipol eh.
Pinulo sila dyan. Yan. Dini, doon ka sa kabilang tali.
Sipol eh.
May lado rin pula. May ladong konti. Ah, init nga. Malakas ang hangin ah. Yan lang, inaabangan natin kaninang hangin. Hey, lahat mo na ha. Abang ko, niya, mamaya mo na pagtirikin. Ah, walang dyan. Ah, mama. Abang eh. Ah, ah, yan.
Ang ganit ang gulo.
Ay, pagkaganit. Eh, bumangon na. Sabi niyo, balik. Nalipad na, oh. Ay, wala yung sumba. Kinuha na ko, kinuha ko ang sumba na, oh. Nilagyan lang pa ulo. Itali na dyan. Sa mga idol. Ayos na. Kapapalipad na tayo.